Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel for today's vlog, guys. Nandito tayo, guys, sa bukid. Nasa bukid tayo ngayon, guys, at ito yung buhay probinsya. Kaya tignan natin, guys, nandito tayo ngayon sa mga tubuhan at tignan natin kung paano gawin yung mga sugar at suka. So ayun na nga guys, ay papunta na kami ng tubuhan kung saan yung gumagawa ng brown sugar at makikigawa na rin tayo, guys. So ito yung buhay probinsya. Masaya, kasama mo ang pamilya para sa mga bonding moment bago pumunta ulit sa ibang bansa at magtatrabaho na naman para sa pamilya, guys. So nandito tayo ngayon sa paggawa ng brown sugar at ito yung kanilang bahay, guys. Masarap talaga ang buhay sa probinsya kasi pagpunta mo na lang sa bakuran, marami na tayong makikitang pwedeng kainin at male-less din natin yan para hindi na tayo bibili. At ito palang bahay na to ay bahay ng aming kaibigan. Ito yung bahay ng may-ari, yung pupuntahan natin, guys. Kaya makikita natin kung paano ang procedure, kung paano nila ginagawa yung matamis na brown sugar. So, eto na guys, eto na talaga. At huminto pa kami dito sa kanilang bahay bago kami pumunta doon sa kanilang maliit na kubo doon sa gitna ng bukid. At doon nila ginagawa yung brown sugar at yung mga ginagawa nilang suka. Ayan, at dadaan tayo dito. Ayan guys, kailangan na natin dumaan dito sa bukid para tayo makarating doon sa kanilang kubo na kung saan sila gumagawa ng mga brown sugar. At ito yung mga nakikita nating mga green na to. Ayan po ay mga tubo, yung kung saan sila kumukuha ng ginagawa nilang suka at yung ginagawa din nilang brown sugar, guys. So habang naantay natin yung may-ari ng tubuhan, ay mag-stay-stay muna tayo dito para May kasama kaming pupunta doon at hindi namin alam kung saan. At ayan na sila guys. Ayan ang mga pamilya ko ay masyado na silang excited na makakita kung paano nila gawin yung brown sugar. Kung ano yung procedure bago maging brown sugar. Ayan guys. Ay, ang luwag ng tubuhan nila. At itong bakanteng bukid na to ay ito yung daanan papunta doon guys. Ayan. At ay kami ay naglalakad na papunta doon. Ay, may baka din guys. Tignan nyo. Buhay probinsya talaga. Dahil kita mo yung mga pinagtaniman. Ayan na. Ayan. Ang sarap talaga ng pakiramdam. Tapos fresh air. Ayan. Padaan po kami. <laughs> Padaan po kami. Sabi niya, padaan po kami. May kambing. Ayan guys. Parang sigurado naman yung aming pupuntahan. Excited lang po kami na pupunta doon at kung paano makita yung paggawa nga ng brown sugar. Ang luwag talaga ng bukid nila eh. Ito yung tinaniman nila ng tubuhan. Kaya lang medyo paubos na rin. Kasi parang mag-second crop na rin sila. Ayan, medyo malapit na tayo kung saan tayo pupunta. Ayan. At may mga buhat-buhat pa sila na balde dahil doon sa lagayan ng ginawang minatamis. Medyo malapit-lapit na tayo guys. Recall na recall talaga guys kung nandito ka sa probinsya. Parang wala kang kaproblema dahil magtanim ka lang dyan, pwede ka nang mag-harvest, meron ka nang kakainin na hindi mo na bibilhin. So makakales ka pa guys. Medyo malayo-layo guys yung aming dinaanan galing dun sa kanilang bahay. Pero mayroon na tayong nakikita.
At ito na guys, at papunta na kami doon sa kubo. So ayan na guys, narating na namin yung kubo kung saan sila gumagawa. At may mga kalabaw pa sila dito. Ang sarap talaga dito, mahangin at malilim. Oh, ang presko talaga guys. At ito namang mga drum na to ay ito yung pinag-anuhan nila ng suka. Pinag-imbakan nila ng gawing suka. Ayan. At nandito na nga kami. At ang dami na nilang na-harvest na tubo. Ayan, oh. At yan yung gagawin nilang brown sugar guys. Ay, yun na nga yung pinuntahan natin kung paano nila gagawin, kung paano yung procedure guys. Ayan. At ayan, inuumpisahan na nila. Ganyan pala guys, yung unang procedure ay inilalagay nila doon sa machine na yon para matanggal yung kanyang katas. Kinakatasan nila. Pero ngayon guys ay meron na rin silang machine. Hindi katulad yung dati na mano-mano, yung kalabaw lang yung katulong nila na magtanggal noong magtanggal yung katas ng tubo. Kaya hindi na sila masyadong nahihirapan guys. At ito na nga guys, yung aking pinsan ay tumulong na rin para mabilis ang pagtanggal nung katas nung tubo na yan. Enjoy na enjoy yung aking pinsan dahil first time niya rin yan gagawin. At kami din ay first time namin masaksihan kung paano nila pinoproduce yung asukal at yung suka. At itong katas pala na ito guys ay sinasahod nila tapos iniluluto nila doon sa malaking kawa. Ayon ay ginagawa nilang brown sugar. Yan. Pero enjoy na enjoy yung aking pinsan dyan.
Na? Oh, ka naman lang, tawa sa amo kasasyan mo law ko. At ayan guys, susubukan ko din guys kung paano gawin yung ginagawa ng pinsan ko. Pero parang ang hirap naman ata. <laughs> First time ko to gawin sa buhay ko guys. Parang hindi ko masyadong alam. <laughs> Ayan. Ay nako. Ay magagalit na nung may-ari dahil masyado kang slow. <laughs> Masyado akong slow guys. Hindi ako marunong. Pero first time lang ito mangyari sa buhay ko guys. Ayan. Sabi nung may-ari ay puno na yung timba kaya hinto ka muna. Kaya yun, himinto muna kami guys. Para tatanggalin yung balde kasi puno na. Ilalagay na doon sa kawa kung saan nila iluluto na gagawing asukal. Ayun. Ayan guys. Ayan. At ito na nga guys, kung paano nila iluluto yung sugar. Ayan. Ito na yung una nilang niluto bago pa kami dumating. Ayan, medyo parang malapit na matapos. Ayan na.
Hoy, may siya tala-tala lang. <laughs> Ya. Hello.
Ang hirap din to gawin guys. Kita, maghapon ka dyan na nakaupo na kinahalo-halo mo lang siya para maging asukal. Yung sabaw noong ginawa namin kanina doon, ayun na guys, ay ilalagay na doon sa kawa para magiging brown sugar. Pero kung tutuusin, parang tinitignan mo, madali lang guys. Pero pag ginawa mo talaga, ang tagal. Dahil sabi nung yung gumagawa, yung naghahalo, sabi niya, 2 hours ata na gaganyanin niya, tapos papatuyuin niya.
Kaya hindi lang naman isang beses nila gawin dahil marami guys, maraming beses nila sasalangan.
Mano mga oras na tayo na Adwang oras. Oh, 2 hours pa
So, ayun na nga. Sinasandok na guys kasi ready na.
2 hours na 5 minutes na lapit.
Ayan na. Yan yung nadatnan namin na ginagawa nila. Ay magsasalang pa sila ng panibagong gagawing pulang asukal. Sobrang init yan guys. Pero napakagaling nila no. Yung tubig magiging asukal.
Oh, yun na yung ano.
Masyadong mahirap yung procedure. So ayun na nga guys, yung naglagay na naman sila ng panibagong asukal, panibagong katas nung tubo, at yun yung gagawin nila ulit. Ito nga guys, yung kalalagay nila na katas. Yan ay kumukulo-kulo na naman. Yan ay pinapakulo nila hanggang maging ganun kanina yung una nilang tinanggal. Yung magiging pula.
Pwede kanya tas tamano, tanong agbulang.
Ang galing talaga ng tao, no? Paano kaya nila na iimbento na yung katas ng tubo ay magiging asukal at suka?
Durante.
Ayan, pinakulo ng pinakulo.
Ayan.
Yung nilagyan nila ng ganyan para pala yung purpose niyan ay hindi magtapon yung kulo niya.
Yan na po yung katas ng tubo. Gagawin ng ano.
Kasi pag wala yung bilog na yan sa gitna, syempre kukulo, matatapon lahat doon sa gilid. Kaya pag kumulo, aakyat siya, hindi siya aapaw.
Ayan.
Yan pala yung purpose nung paglagay nila ng circle na yan guys sa gitna.
Pupundan sa lang papainitin na lang sa tapos sabi gatong.
O diba? Very smart sila guys. Ayan ay ginaganyan nila 2 hours.
Mayat niya ta di pagkatanda suka pagpakulo
Ang sabi nung gumagawa ay 2 to 3 hours sila na nilalagyan ng panggatong hanggang magtuyo, hanggang maging pula-pula. Ayan. Ito nga yung una nilang tinanggal kanina at ipapakita ko na guys kung paano nila patutuyuin yung ginawa nilang asukal na yan. Yan guys ay kanina tinanggal nila doon sa kawa, inilagay nila dyan sa planggana, sa yan. Tapos nilagay lang nila dyan hanggang maglamig, hanggang tumigas. Yan, pinabayaan lang nila dyan.
At iyan, itinutuloy na naman nila yung pag tanggal nung katas nung tubo para isasalang na naman ulit doon sa kawa pagkatapos nung isinalang nila guys. At ito palang tubo, napagkaalaman ko guys na wala palang masasayang dito kahit yung pinagtanggalan ng katas, ayun ay ginagamit nila ng panggatong guys. Tapos yung dahon naman daw nung tubo ay ginagawa yung pangbubong ng kubo. Kaya ibig sabihin nun guys, walang nasasayang sa tubo. Nagagamit lahat, lahat ng parte niya. Oo nga naman, pagka tanggal nung katas, ay ibibilad lang nila guys. So magdadry na yung pinagtanggalan ng katas, yung tangkay, pwede mo nang panggatong. Kaya yan yung ginagamit nila guys. So lahat pala nung parte nung tubo ay nagagamit lahat dyan. So ang galing, nakasave na sila. At ito na nga yun guys, yung kalalagay lang nila, medyo lumit na ulit nung tubig niya. Ayan ay parang nagiging malapot na naman siya at magiging brown ulit siya. Yun yung gagawin ni, yun yung magiging ganun sa umpisa. Yung nakita natin kanina na pagdating namin ay luto na. Ayan. Sobrang tiyaga nila guys. So, 2 to 3 hours sila dyan na ganyan, no. Medyo siguro boring na rin sila dyan na naglalagay lang ng panggatong hanggang matuyo yung ano nila. Pero sanayan na lang siguro guys. Kasi yan na yung hanap buhay nila. Kung hindi sila magtiyaga, hindi naman din sila kikita. Kaya sobrang thankful kasi meron pang natitirang ganyan na gumagawa. Kasi dito sa Abra guys, wala nang masyadong gumagawa ng ganito. Parang dito na lang na area itong pinuntahan namin. Diyan na lang parte. Pero dati-dati, maraming gumagawa kahit saang parte meron. Pero itong ano, dito na lang. At ito na nga guys, yung kaninang tinanggal nila na ready na nung dumating kami ay natuyo na guys. Ito na nga yun, ginagawa na nilang sugar.
Marigrigat pa kasta.
Ay, agsabali ti
Pinatuyo nila, tapos pinatigas. Ngayon tumigas na po, tumigas na dito sa kawa.
ay ginat nya di adu ti luto. Ay sungat lang.
Dinudurog naman ni ate gamit yung pala.
Ay di timplahan da pa.
Ayan. Yan yung pagpo-produce nila ng brown sugar.
Ay depende di oras.
Yan na po yung last procedure niya. Magiging asukal na yan. Kaya lang kailangan nila i-dry kasi nagdidikit-dikit pa.
Natural niya. Ano lang ka.
Para hindi sila magdikit-dikit,
Sumulagay nga nangina.
ginaganyan-ganyan kasi para maghiwa-hiwalay. Ayan guys, di ba?
Oo.
Ang saya.
Kamaniluto. Oo.
Mahirap din gawin guys. Tingnan mo. Yung pinatuyo nila kanina na
Dati awan pala ti makina.
pula, pinatigas nila dyan sa kawa.
Ah.
Tapos tumigas na at malamig na.
Ay, di ko ah. Ay. <laughs>
Yun naman ay yung time na nadudurugin mo na naman ulit. Tapos patutuyuin.
Nakawan ay jackpot.
Mano-mano talaga nilang ginagawa guys kasi wala silang machine na panggawa dyan sa final na iyan.
<laughs> Ito na
Kaya ang tiyaga ni ate. Dahil kailangan guys.
<laughs>
Ang sabi ni ate, mga 4 na oras niyang ilalagay na ganyan para madurog, madurog-durog.
Ala.
Ayan. Yan yung paggawa ng brown sugar guys. Kaya pala napakamahal yung brown sugar kasi ang hirap gawin.
Uy, nagununas na mo. Di mo tati pagdadapilan niya di.
Dahil doon na lang sa pagkuha ng mga tubo ay mahirap na rin yung gawin dahil napaka kati yun pag dumapo sa iyong katawan ay sobrang kati.
Tatakawan. Uwan di pa ilang <laughs> awan tata. Kayong kas jay pa ilang
Tapos
ba da pagdapilan da idi jay na pupo
kakatasan pa nila. Tapos iluluto pa nila guys ng ilang oras. Tapos papatuyuin nila.
ang tatawan.
Tapos pag natuyo guys, gaganyanin na naman ni ate.
Taka puro balbalay mo.
Kaya sobrang dami ng procedure, kaya sobrang mahal. Kaya wag na kayong magtaka kung mahal ang brown sugar kasi mahirap naman gawin yung brown sugar.
Puro balbalay pa idi amin yung pagmulmula taltalon ka
Ayan. Sila na lang yung natitirang gumagawa dito sa probinsya ng Abra, sa area na ito.
Ayan guys. At ito naman yung sinalang nila kanina, yung nadatngan natin na isasalang na. Hanggang ngayon ay hindi pa rin lumiliit yung kanyang tubig. Yan ay pinapalitan nila yung tubig hanggang maging malapot siya at mag-brown para magiging ganon doon sa nakita natin noong umpisa. So, sobrang tiyaga talaga nila guys. Saludo ako sa kanila.
Pigatang ko, tapuyo ko, pigatang ko. Ako nga, siya ng video. Mga lak,
So, ayun na nga guys ang final. Ito na yun guys. Ready na at napaghiwa-hiwalay na ni ate yung asukal. Ito na yung final niya guys. Pero ang sabi niya, dry, ida-dry niya ba? So ayun na nga, saksihan natin kung paano gawin itong napakahirap na brown sugar na ito, napakadaming procedure. At sa wakas ay may natapos din si ate.
So, ayun na nga guys. Tapos na, pauwi na kami. Thank you for watching. God bless.
Talo ka po.